Late suspension ng klase. Tigilan na. Sa inyong mga naging pang-umaga, naranasan nyo na bang pumasok habang malakas ang ulan? Pero pagdating mo sa school ay papauwiin ka rin kasi cancel na pala ang klase. Alam mo yung aakalain mo na lang na it's a prank. Well, hindi na bago sa atin ang mga late announcement ng suspension ng klase. Dami na nga nakagraduate sa atin, pero yung late announcement, di pa rin maalis sa sistema. Naglabas nga ng bagong guidelines sa class suspension ang Department of Education sa bisa ng Order Number 37 na isinapubliko noong September 25, 2022. Pero bakit late pa rin mag-anunsyo ang mga local government units natin? Tara, pag-usapan natin yan. Ano bang nakasaad sa Order Number 37 Series of 2022? Kapag may bagyo, automatically canceled ang face-to-face at online classes and work mula kinder hanggang grade 12. Pati na rin ang mga mag-aaral na kabilang sa alternative learning system. Sa mga lugar lang ito na may tropical cyclone wind signals from 1 to 5. Kapag may malakas na ulan naman, kanselado rin ang face-to-face at online classes sa lahat ng mga antas sa mga lugar na nabigyan ng orange and red rainfall warning ng PAGASA. Kasama rin sa Order Number 37 ang guidelines ng pagkansela ng klase sa panahong may baha, lindol at power outage. Para naman sa mga private schools, local universities at colleges, at community learning centers, may option silang sumunod sa mga provisions ng department order. Klaro naman ang binigay na guidelines ng DepEd, pero back to present tayo. August 31, 2023, kinansela ang klase sa ilang lugar dahil sa pag-ulan ng dala ng southwest monsoon na pinalakas ng Super Typhoon Goring. As usual, late na nag-announce ang ibang LGUs. Kadalasan nagsisimula ang klase ng pang-umaga ng 6 to 7 a.m. Bumabiyahe kahit may malakas na ulan at mataas na baha ang ilang mga estudyante at guro. I-discuss natin ang mga oras na nakapag-post ng official announcements ang ilang mga LGU at kayo na lang ang mang-judge. 7:30 na ng umaga na nakapag-post ng anunsyo ang official Facebook page ng My Makati, samantalang around 6:30 a.m. naman sa I Love Taguig. Lagpas 7 a.m. na rin na nakapag-anunsyo ang Quezon City Government at Mandaluyong City Public Information Office. Around 6 a.m. naman nang nagkansela ng online ang Pasig City Public Information Office, Valenzuela City at City of Las Piñas. Maaga-aga naman nag-anunsyo ang Marikina, Maynila at Rizal na nakapag-post na sa kanilang Facebook pages ng suspension ng klase bago pa mag alas 6 ng umaga. Sa statement na inilabas noong July 30, 2018, hinimok ng Department of Interior and Local Government ang mga LGU na mas maging maagap sa pag-aanunsyo ng suspension ng klase. At ayon naman kay dating DILG Secretary na ngayon ay National Security Advisor na si Eduardo Año, dapat laging aktibo ang pagmomonitor ng mga local chief executive lalo na tuwing may bagyo at kalamidad. Hindi pwedeng tutulog-tulog lang.
That was 5 years ago. Bakit 5 years later, ganun pa rin ang sitwasyon natin? Ilang mga estudyante at guro pa ba ang lulusong sa baha para lang agahan ng mga LGU ang pagbibigay ng anunsyo? Ironically, itinuturo sa mga estudyante na bawal maging late sa school. Pero mismo mga local government officials ang late. Ideally, kung may paparating na bagyo o malakas na pag-ulan, ay gabi pa lang magsuspend na. Hindi waterproof ang mga estudyante. Sana isipin ng mga responsable dito ang proteksyon at kaligtasan ng mga kababayan natin, lalo na ang mga kabataan. Sa iyong palagay, ano man dapat gawin ng DepEd at DILG para maiwasan ang late suspension ng klase?
DWIZ Research Report. Report.